Yeah, Atty. Bueno.
Law and Beyond.
Oh, learn the life. Oh, you're right.
Dahil nga ay nag-endorso na itong ICI na mag-imbestiga na, pumasok na ang Ombudsman, nirekomenda na si Joel Villanueva, nirekomenda na si Jinggoy Estrada, yung COA Commissioner na si Lipana, si Zaldy Co, itong si Usec Bernardo ng DPWH.
Mm. Aha. Lahat eh, no? Oo. Mm. WH.
So malalaking isda ito na gustong imbestigahan.
Si Bong Go ba? Si Bong Go.
Si?
Bong Go hindi pa ano, no?
I'm not sure kung hindi pa yata.
Hindi pa, oo.
Kasi si Bong Go may sariling complaint filed by Senator Trillanes with the Ombudsman, di ba?
Ah, yes nga pala. Tama, oo, partner.
So nag-file siya doon ng plunder and violation of graft and corruption sa RA 3019.
Ditong kamakailan. Oo. Mm.
So even without the ICI endorsing the investigation of Bong Go, ando doon na naman si Trillanes, eh, dumirekta na sa Ombudsman.
Eh, merong ano. Mm. Correct.
So it's almost the same, no?
Mm.
May private citizen na dumiretso sa Ombudsman to investigate Bong Go.
Mm. Ombudsman. Correct.
Dahil parang narinig ko nga kanina sa isang interview, no, dito sa DZXL, sino ba yung panghapon? Si
Kay Radyoman Lourdes.
kinausap niya si Trillanes, at ito nga si Trillanes ay hindi makapaniwala doon sa deklaradong Statement of Assets and Liabilities itong si Bong Go.
Oo. Oo. Mm. Mhm.
Sapagkat ito pa lang si Bong Go ay merong mahigit 1,000 square meters na lupa dyan sa Ayala, Alabang, at merong 4-story na bahay.
Oo. Uy, nako. Mm.
Bagamat siya ay may ari-arian na ganyang kalaki at meron siyang mahigit 20 sasakyan, according to Senator Trillanes, the statement of asset ay naglalaman lamang ng 30 million something, which is hindi nagmamatch doon sa kanyang assets na talagang nakikita ng publiko.
Mhm. Mm. Aha. Publiko.
Abay, pag ikaw ay pumunta dyan sa Ayala, Alabang, eh, ang isang property dyan, lupa pa lang, baka between 50 to 100 million, wala pang bahay.
Naku. Mahal dun, oo.
Or even more than, depende kung corner lot pa yan. So in the case of Bong Go, who is living now in Ayala, Alabang, na with 4-story na bahay, definitely it would cost around more than 100 or 200 million pesos value, market value.
Mm. Mm. Ayala Alabang, attorney.
Hindi pa kasama dyan yung mga sasakyan niya na nakikita ng ating publiko kapag siya ay lumalabas.
Mm. Aha. Mm.
So ang estimate nga ni Sonny Trillanes is that the motor vehicles of Bong Go is approximately around worth 200 million pesos.
Mm.
So kung mga kalahating bilyon may asset si Bong Go.
Oh.
Yun lang ha, yung nakikita pa lang natin dyan sa may Ayala Alabang.
Alabang.
Imagine, no? So dapat lang siguro, sabi ni Sonny Trillanes, na sampahan ng kaso itong tao nito sapagkat ito din ay napaghihinalaan na nagkaroon ng joint venture, no, agreement with the Discaya couple na nag-flourish talaga ang kanilang negosyo during the Duterte administration, 2016.
Mm. Mm, mm. Oo. Administration, yeah. Mm.
But if you will try to check daw the records of Bong Go and his family, eh hindi mo naman makikita na may mga national project itong kontrata na nakukuha sa gobyerno, puro local.
Mm.
Pero nung pagdating ng administrasyon ng Duterte ay ando na, nagpasukan ng malalaking kontrata ng Discaya couple in partnership with the family of Christopher Lawrence Tesoro Go, CLTG.
Mm. With oh, Senator, oo. Oo. Yun, naku, matindi ano?
Hindi nagmamatch yung statement of assets and liabilities niya doon sa actual market value ng property niya dito sa may Ayala Alabang.
Abilities. Oo. Mhm.
At medyo magtataka ka din kasi alam ko si Bong Go is dati lamang parang assistant during the mayorship of Rodrigo Duterte.
Yeah, kanang kamay eh, no?
At kung makikita mo nga, o parang kanang kamay, alalay, utusan, kung ano ipagawa sa'yo, yun ang gagawin mo, palaging nasa likod, tagahawak ng bag, tagahawak ng barel.
Ganun eh. Mm. Oo. Mm.
Yan yung trabaho talaga ng alalay ni Duterte nung araw. Pero nung ito ay naging special assistant, unti-unti ano to eh, nakapasok ang pamilya bigla sa mga negosyong may kinalaman sa infrastructure, at kung ano-ano pang proyekto sa gobyerno, lalo-lalo na sa DPWH.
The president. Oo. Oo. Yun yung Yes, yun yung partner pinapaliwanag ni Senator, former Senator Trillanes na kasi nasa position siya, nasa gobyerno siya, yung katulad ng paliwanag mo sa usapang batas, yung impluwensya, eh, yun naman ang ipinupunto ng dating senador.
Yes, so tama yon, tamang-tama, legally speaking, si the Trillanes ay may legal foundation or basis in filing the case for plunder and malversation or any violation of the provisions of Republic Act 3019.
Correct. Mm. Mm. Mm.
So, medyo mabigat yung kasong kakaharapin niya sapagkat yung impluwensya, kahit hindi mo sabihin na hindi niya ginamit, kitang-kita naman eh kung talagang pag-aaralan mo, talagang nakagamit ng impluwensya ang kanyang mga kamag-anak na mag-enter into a business, no, contract agreement with the government.
Oo. Mm. Mhm. Opo.
Kasi kung ikaw ay isang public official, talagang legally responsible na public official, kapag alam mo ang tatay mo, kapatid mo, is trying to enter into an agreement business with the government, the first thing that you should do is to advise them because that is in violation of the code of conduct and ethical standards for public employees and officials.
Mhm. Official. Ay may transaksyon. Yeah. Of course. Mhm. Tama.
So what transpired in the case of Bong Go is that despite the fact na merong ganong provision sa Code of Conduct and Ethical Standards, tuloy-tuloy siya from 2016 hanggang 2022 ay namayagpag ang kumpanya na pag-aari ng kanilang pamilya using his acronym, yung full name niya na CLTG, Christopher Lawrence Tesoro Go.
Ay nagtuloy pa rin. Mm. Oo. Oo. Go.
So if you will try to analyze this deeply, there is something behind the business name CLTG.
Mhm.
May parang siyang nire-relay na message sa mga government agency.
Oo.
If this a parent and the brother of Bong Go, ikaw ba naman eh, pumunta ka sa DPWH and then you participated in the public bidding.
Mm. Oo.
And then siyempre may mga examination and interview dyan coming from the committee, no?
Mm. Yes.
Tatanungin ka dyan, nasan ang business permit mo, anong ilang star ang construction company mo, ano na ba yung mga nagawa mong projects, no?
Mm.
Kasi may profiling yan eh, no? Pag na-profile yan, ayun, makikita mo doon na talagang ginamit ang impluwensya ni Bong Go.
Oo. Oo.
Natin, we have this legal principle that the law is harsh, but that is the law.
Oo.
And you need to follow the literal, no, application of the law.
Oo. Mm. Yeah. Mm, mm.
Yung legal perspective kasi niyan eh. Kahit anong <laughs> hirap na sundin yung batas na yan, susundin mo yan. Kaya basta kamag-anak mo yan, huwag mo pag-participate sa mga public biddings.
Correct. Mm. Oo.
Pero sa kanya, pinabayaan niya eh. And he has the moral obligation to prevent the relatives to...
Oo.
Yan pa, first degree.
Oo, father.
Father and brother. Grabe yan.
Talagang pamilya.
Oo.
Pero narinig mo yung paliwanag niya, di ba, partner? Nung isang gabi na ano, wala nga siyang kinalaman doon.
Na ano.
Yun ang kanyang ano eh, paliwanag.
Nonsense yung reasoning ni Bong Go. Wala kang kinalaman.
Oo. Mhm.
Pangalan mo yung business, wala kang kinalaman. Tapos sa 6 years yan, yumayaman yung pamilya mo.
Mm. Oo.
Hundreds of millions per contract, hindi mo alam.
Mhm. Yun.
Eh, that's ano, you tell that to the Marines.
Oo, <laughs> naku, yun lang naman.
Eh, mahirap kasi yung mga public officials na yan, parang niloloko ang taong bayan.
Mm.
Para bang hindi tayo nakapag-aral. Di ba?
Oo.
So, naiintindihan natin ng batas, kaya wag nila tayong lolokohin. And pag tayo nagsasalita ng ganito, this is in accordance with our constitutional right to our freedom of expression, freedom of speech.
Mm. Yes.
So, Public figure sila, kung tayo ay nagagalit at nagbibigay ng mga opinion na medyo hindi nila magugustuhan, wala silang magagawa because they are public figure.
Oo. Mm. Arnie, kung may kaso na sa Pinas si Bong Go, paano po yung kaso sa ICC if halimbawa meron man, no?
That is a separate case, no?
Mm.
Kapag nauna ang ICC na makapag-issue ng warrant of arrest, now depende yan sa ating gobyerno kung paano makikipagtulungan, cooperation, kung isusurrender ba yan si Bong Go sa ICC despite the fact na meron siyang separate cases.
Mm. Mhm.
Like for instance, kung nag-prosper yung plunder sa ombudsman, kung ito ay maisasampa sa Sandiganbayan.
Aha. Bayan.
So it's up to the present government kung paano nila i-handle yung legal issue na yan where Bong Go has a pending case with ICC.
Mhm. Oo.
Sabi nga nung iba, eh, palabas na yung warrant of arrest.
Mhm.
Tapos meron siyang kaso dito sa ombudsman na sinampa ni Trillanes.
Ombudsman. Oo.
So it will all be dependent on the administration on how they will handle this case of Bong Go, kung isosurrender o unahin yung kaso dito.
Yun.
Alam mo ba yung kay Remulla, no?
Hmm.
Nagsalita din siya uli kahapon tsaka kanina, inulit niya na i-revive nila yung kaso ni Joel Villanueva.
Ah, oo, partner. Isa rin yun sa ombudsman. Mm.
Gustong-gusto nilang i-revive yung kaso, ayaw nilang tigilan <laughs> si Joel Villanueva. At mukhang desidido sila talagang kasuhan.
Ah, ikaw, partners, sa iyong paliwanag at kung ito may naayon sa batas, tama naman, partner.
Alam mo kasi may mga sinabi yung isang dating Supreme Court Justice, no, hindi ko napapangalanan.
Oo.
Medyo hindi ako nag-a-agree, although tayo po ay isang hamak na abogado lamang. I absolutely do not agree with his opinion na hindi na pwedeng i-revive or i-refile ang kaso because that would constitute as a double jeopardy.
Nakapag-humble naman. Mm. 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 Aha.
Alam niyo po kasi pag sinabing double jeopardy, dapat ang isang reklamo ay nakarating na po sa husgado. At kung ito naman ay nakarating na sa husgado, ang reklamo, dapat either nagkaroon ng acquittal or conviction.
Mm. Mhm.
At definitely, kung may acquittal or conviction, prior to that, nagkaroon ng bista o yung tinatawag na arraignment, where the accused is given the opportunity to know the nature and the cause of the accusation against him.
Mhm.
And then, bibigyan mo na opportunity yan. Guilty or not guilty.
Or not guilty. Uh-huh.
Yun ang mga elemento na dapat makita mo kung talagang na-desisyon na ng korte, guilty or acquitted siya, tapos nagkaroon ng arraignment.
Mm. Mhm. Mhm.
Kapag hindi nakarating sa husgado ang isang reklamo, ay wala pong matatawag na double jeopardy.
Oho.
Bakit? Sapagkat ang ombudsman ay hindi po hukuman. Ang ombudsman ay opisina lamang ng isang prosecutor. Ang ombudsman ay tanod bayan. Isa po yung prosecuting arm ng ating gobyerno ng Sandigan Bayan.
Ayun. Oho, gobyerno, okey. Mm.
Ang Sandigan Bayan, yan po ang hukuman. Siya po ay isang anti-graft court, isang special court created by law.
Mhm.
So kung sasabihin na hindi pwedeng i-refile, hindi pwedeng i-revive, yan po ay sa aking pananaw ay hindi tama.
Okey. Mm.
Wala pong double jeopardy sa kaso ni Joel Villanueva.
Jeopardy. Mhm.
In fact, the ombudsman can revive, can re-investigate, can re-examine the complaint regarding this reversal of the order of dismissal para kay Joel Villanueva.
Mhm. Mhm. Villanueva, okey.
Because according to the Constitution, the Ombudsman has a very broad investigative power and discretion.
Okey. Mm.
Napakalawak ng kapangyarihan ng Ombudsman that even the decision of the former Ombudsman can be reversed by the incumbent Ombudsman. Yan po ang katotohanan dyan.
Yun.
So, hindi pa safe si Joel Villanueva.
Oo. Villanueva.
The fact that there was a secret decision. The secret decision, kapag inimbestigahan yan, baka magkaroon na makita na nagkaroon din ng violation of due process of law.
Mm.
Because if you will render a decision without giving the necessary parties to the case, then that would be tantamount to violating the rights to due process of the parties.
Mhm.
Bakit? Kasi hindi mo pinaalam sa kanila eh ang naging desisyon ng ombudsman reversing the order of dismissal.
Yun. Kanila, mm. Okey.
Ang bawat tao ay binibigyan ng pagkakataon dapat.
Mm. Mm.
Binibigyan ng notisya, binibigyan ng kaalaman sa kung ano ang nangyari sa isang kaso na naisampa sa isang investigative body.
Hmm. Okey. Partner, napagmuni-muni mo ba habang nag-iisa ka? O napagtanto mo ba, bakit kailangang ilihim? <laughs> Lalim ha? Bakit kailangan ba itong ilihim? Napag-isipan mo ba yun? Ano kaya ang mabigat na dahilan dito? Oh.
Alam mo, nilihim yan sapagkat matibay ang ebidensya laban kay Joel Villanueva when this case was investigated by the former ombudsman na si Justice Conchita Morales, na dating ombudsman at dating Supreme Court Justice.
Ayun. Oo. Oo, justice.
At alam niya siguro na kapag yan ay <clears throat> nagtuloy-tuloy, definitely he will lose his opportunity to serve in the government.
Oo.
So actually, there was a collusion.
Government.
There was a conspiracy in this case. At may mga allegation pa nga na si Joel Villanueva ay nagbigay, allegation lang naman, ng 20 million pesos sa dating ombudsman in order to render a decision in favor of Joel Villanueva secretly.
Allegation niya.
But that secret decision is actually a violation of the law.
Naku.
Hindi mo pwedeng pag nag-promulgate ka ng isang desisyon, dapat may mga notice yan eh.
Oo.
At dapat dito ka magtataka, bakit nung nag-file siya ng motion for reconsideration at lumabas ang decision noong 2019, eh nagkakagulo na dyan sa Senado upang siya ay tanggalin itong mga nakaraang buwan at nasasabit na siya sa flood control, bakit hindi siya kumikibo?
Oo, partner. Oo. Uh-huh. Yes, attorney.
At wala siyang sinasabi na may dismissal na pala yan.
Oo. Oo.
Naglabas lang siya ng clearance at certification when Boying Remulla declared that he will go to the office of Tito Sen sa Senado in order to discuss the possibility of enforcing the order of dismissal issued by former Ombudsman Conchita Carpio Morales.
Oo. Senator Sotto, yeah. Oo.
Di ba?
At tayo rin ay nagulat, partner, di ba?
Oo. So it appears, no, very obvious that there was what? Bad faith on the part of Joel Villanueva.
Naku.
Kung he is actually in good faith, dapat noon pa sinabi niya.
Yun.
Because it is not ordinary on the part of a prudent person na na-dismiss ang kaso mo for corruption and yet sinisikreto mo. The normal thing that you should do is to announce it to the whole world.
Oo.
Kung pwede nga one whole page, no, sa isang newspaper, magpalabas ka ng ads. I am innocent. I was declared as not guilty of the crime accused, no, against me by the ombudsman.
Oo. Oo. Mm, mm.
O, dapat tuwa-tuwa ka doon, di ba? Pero
Kumbaga, partner, eh, you should be proud, di ba? Oo.
dapat proud na proud ka kasi yan eh isang parang vindication yan eh, no?
Oo. Oo, partner eh.
Parang nabawi mo ang iyong puri at dangal. Pero kabaliktaran sa sinasabi ng dating ombudsman na si Martires na kaya daw sinikreto ito ay proteksyon, no, sa dangal at karangalan ng senador na si Joel Villanueva.
Mm. Oo, tama yun, partner.
Attorney Bueno, Law and Beyond. Learn the law, know your rights.